Yo, what's up mga katimbang? For tonight video, ngayon nga palang gabi ay tayo mangingilaw sa ating munting pakatan. Sama natin ang ating pamangkin ngayon para tayo may libre ulam. Guys, let's go!
May
Yan mga katimbang, talaga sobrang dilim dito sa pakatan.
ay mga katimbang.
Tayo kukuha muna tayo ng isang ilaw dun sa aking kapatid para tayo makapag-vlog ng maayos mga katimbang.
Mga guys, ito nga po pala ang gamit natin si Ma. Kami po ay mang
Para tayo may maliwanag ang ating pangingilaw ng hipon para sa madami ang mahuli natin.
mangihipon. Nagtatayb-tayb na po.
Dito tayo ngayon mga katimbang, natulay tayo sa aming tulay. Tayo ihera muna ng ilaw para tayo makapangilaw ng maayos.
Mga katimbang. Mga katimbang, nalabo-labo po.
Mga katimbang, oh, nandito kami ngayon sa tulay. Ihiram kami ng headlight sa aking kapatid.
Video. Na.
Ihiram po muna tayo ng ilaw parang makapangilaw tayo. Ore, marahi ka muna sa ating vlog. Alam na kayo. Tao po!
May malaking aso.
Yan mga katimbang, hiram tayo ng headlight. Sabi may pera headlight.
Alam na, kukunin na.
Yan mga katimbang, ayan na, ayan na, ayan na. Yung mga kasama natin, mga expert manggama ng alimango. Hi baby, hi ka muna sa ating video di. Ay. Yan na po, ang nagperam sa atin ng ilaw.
Jollibee pana.
Ah, naperam pamana.
Wala akong panima. Di, biyagi dadaw.
Sino yung kasama mo? Si Katimbang. Let's go guys. Tara, tayo mangingilaw na. Nakahiram na tayo ng ilaw. Oh, maya, maya, maya. Para ang lasing. Let's go na mga katimbang. Palusong na tayo ng pakatan.
Ilim.
Bababa na tayo mga katimbang. Punta na tayo dun. Yan mga katimbang oh. Kung napapansin nyo yung sipit ng alimango, ayan oh. May huli po agad tayong alimango ngayon isa, one zero. Ayan na, iangat na natin mga katimbang ah. Ayan mga katimbang, alimango. one zero po tayo ngayon, alimango mga katimbang. Nakadali tayo. Oo, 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 Ricky, sipitin ka. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na mga katimbang oh. Ang dami na ng huli natin ngayon. Naka-jackpot, naka-tempo. Yung mga katimbang, yun na po yung nahuli natin ngayong gabi.
Yun.
May libre ulam na tayo mga katimbang. Pag masipag ka talaga dito sa probinsya, makakalibre ulam kayo mga katimbang. Ang daming hipon.
Matagal na po kami dito.
Yan mga katimbang, yun na po yung nahuli natin. Ang daming hipon.
Puno. Matagal na po kami dito.
Ayan, alimango.
Ay, yung isda ko. Ang lapit na rin. Dapat lumipat yung alimango na to.